So, sakyan na natin to. Yan. Okay. 70 kilos. Ayan, check natin yung baka mamaya nag-crack na yung mga welding dito. 70 kilos. Ilang bounce na yan. Okay. Oh, metan. Dito tayo. Yan. So, walang crack. Okay lahat ng welding. So, ito yung review natin sa ating RACK M na carbon. Yan. Top box bracket. Okay. So, maganda rito yan. Talagang kayang-kaya niyan. Pag naglagay tayo ng, sabihin mo na lang, 45 liters na top box. So, ang bigat nun pag alloy nasa 8 kilos, kamo na lang, sagad. Tapos, maglalagay ka ng gamit. Sabihin mo lang, 20 kilos lahat ang kakargahin nito. So, ibig sabihin, kayang-kaya niya kahit tumatakbo. Kasi trinay na natin, 70 kilos ako, nag-bounce check pa tayo. So, tibay. So, yan. Silip ko sa inyo tong RACK M. Okay. So, ito, goods, maganda, pwede kayong bumili nito. Advice ko to. Ride safe. Peace.